Bali may, dito siya, mga kaparparalan, oh. Ito. Good morning, good morning, mga kaparparalan. Nandito naman si kumpare. Magpapatukba naman tayo. Magbabaniit kung sa Ilocano. Dating gawi tayo. Sana biyayaan tayo ng ilog. At tayo na. Magpapakat na tayo. Dito po tayo magpapakat, mga kaparparalan, no. May mga anak ng dalag pa, mga kaparparalan, no. May mga anak siya. Oh. Kita niyo yan, mga kaparparalan, no. Anak ng mga dalag. Yun. Dito tayo magpapain. Ito na po yung pain natin, mga kaparparalan, no, yung ano, uod. Dito tayo maglalagay. Lalagay ko na kasi walang tig-video. Ako lang mag-isa. Oh, ito yung unang-unang lagay natin. Tara na. Yan po yung unang-unang ano natin, patukba natin. Sana makakuha. So, ayun na nga, mga kaparparalan, ano. Tapos na tayong maglagay ng ano natin, pamain natin. Babalikan natin yan mamaya. Sana mabiyayaan tayo ng ano, ilog na to. Hintay-hintay lang, mga kaparparalan. Babalikan natin to. Magpapandaw na tayo ng ano natin, mga pain natin. Yung pinakat natin, mga lods. Dito banda, mayroon dito. Sana may biyaya ng ilog. Pang-ulam, oh, mayroon, lods. Gumalaw-galaw, ayun. Ayun, lods, oh, mayroon. Sana malaking dalag. Linisan muna natin. Tanggalin natin yung kangkong-kangkong niya, balangag. Mayroon, lods. Nagagutad-gutad na siya dito, oh. Oh. Galaw-galaw, oh. Ayan siya, lods, oh. Oh. Ay, maliit lang. Buntsek. Sige lang. At least may pangraos na naman. Lods, no? Oh. Unang income. Di na yan makatakas kasi nangingiw siya. Ay, na ano siya. Nakain niya sakto yung ano. Oh. Ayos ah, boy. Tanggal. Pain tayo ulit. <clears throat> Ayos. First income, pero maliit. Okay na yan. Lagay muna natin dyan.
Lods, mga kaparparalan, pangalawang ano natin. Ito. May nakuha kaya to? Wala. Wala, Lods, oh. Ano niya lang. Hila-hila. Palitan natin yung ano niya, pain niya. Ito, Lods, oh. Pangatlo. Meron kaya to? May nahuli, Lods, oh. Pupuyo. Oh. Pupuyo. Yung taba. Okay. May dalawa na tayo. Kinayan. Iwan muna natin dito, mga kaparparalan. Magpapandaw pa tayo ng iba. Ang taba niya, Lods, oh. Mga kaparparalan, ano? Tayo magpapandaw na. Sana madagdagan yung kuha nating isang puyo at saka isang bulig. Pero kung wala, thank you pa rin. Sana may nakuha. Wala, Lods. Pang-apat. Parang minalas tayo ngayon, walang dawi. Kahit madagdagan pa sana ng isa or dalawa. Para di naman tayo lugi. Saan na yung pakat ko dito na isa? Dito. Meron kaya, ano eh? Try na dyan. Wala pa rin, Lods. Walang kumain. Wala pa rin kumain. Pa rin kumain, Lods. Mayroon pa doon, Lods. Isa, dalawa, bali tatlo pa yung papandawin natin. Walang dawi. Isang puyo at saka isang bulig lang yung nakuha natin. Sana madagdagan pa. Ayun, Lods, oh, parang nabinat yung ano niya. Ay, may nagagalaw-galaw, Lods. Tara, Lods, nagagalaw-galaw.
Sana may nakuha, Lods. Ano kayang nakuha niya? Oh, Lods, oh, gagalaw-galaw. Eh, galaw-galaw ba to, oh? Piki man ata. Ay, piki. Wala pa rin. Kala ko gagalaw-galaw. Jok-jok niya lang pala. Wala. Hanggang dalawa lang tayo. Ito yung second to the last na papandawin natin, mga kaparparalan. Oh. May nakuha siya, mga kaparparalan, oh. Patay na. Oh. Pantat. Oh. Patay na siya. Kanina pa kasi ito hindi nakuha. Tara, dun sa kabilang bangir. Meron pa dito. Ito yung last na kukunin natin, oh. Nabawag siya, mga kaparparalan, oh. Nabawag siya. Oh. Oh. Bali may, dito siya, mga kaparparalan, oh. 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 Bawag. Medyo patay na rin. Huwag kang makatakas, boy. Ito lang, mga parparalan. Bali, apat yung nakuha natin. Oh. Apat. Tayo na. Uwi na tayo. Ito lang po yung nahuli natin, mga kaparparalan, oh. Dalawang buntsek at saka dalawang ar-aro at saka isang pantat. So hanggang dito na lang ang ating video. Sa susunod, sana pagpalain tayo ng ilog. Maraming maraming salamat. God bless!